Sino ba ang dapat magbayad ng capital gain tax? Ang seller ba o ang buyer? Ang sagot, ang seller. Sapagkat ang seller ang higit na makikinabang sa kabuuang bentahan o sa kabuuang transaksyon. Kaya responsibilidad niyang bayaran ang capital gain tax. Magkano ang capital gain tax? Ang capital gain tax ay six percent na kabuuang gross sales ng property. May mga pagkakataong buyer ang nagbabayad ng capital gain tax, lalong-lalo na kung ito ay nakahingi ng malaking discount or diskwento dun sa binibiling property. At ang kondisyon ng seller ay siya na rin ang magbayad ng capital gain tax. Saan binabayaran ang capital gain tax? Ang capital gain tax ay binabayaran sa B I R. Kasama nito ang D S T o yung documentary stamp na one point five percent. Ang nagbabayad naman ng one point five percent ay ang mismong buyer. Maaaring bayaran ang capital gain tax sa loob ng thirty days pagkatapos ng bentahan sa alinmang authorized agent banks, sa alinmang nasasakupan ng R D O, yung tinatawag na Revenue District Office, na kung saan located ang property na binebenta. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat. God bless you.